Sonshine Radio Report.
Kalsada sa Rizal Extension sa Dagupan City malapit nang matapos. Inaasahang bubuksan sa loob na ng isang linggo. Ang detalye, alamin natin kay Kapartner Hernandez. Kapartner na.
Yes, kapartner, malapit nang matapos ang road project sa Rizal Extension sa Dagupan City na bumabagtas mula Don Jose Calimlim patungo sa Perez Boulevard. Sa isang Facebook Live ni Mayor Belen T. Fernandez, nagpaabot ng pasasalamat si Kagawad Edwin Cusi ng Pogo Chico sa administrasyon dahil hindi na lubak-lubak ang daan at maiwasan na rin ang pagbaha ng lugar.
Sonshine News Blast.
Malaki pong pasasalamat namin sa administrasyon ni Mayor Belen kasi ito po yung easy access para makapagsamba sila at saka makapagsimba sila sa St. Therese. At the same time, malilesen po yung mga traffic po sa atin dahil dito po yung daan po nila papuntang Pogo Grande, Lasip Grande. Pwede na pong madaanan saka hindi na po lubak-lubak yung daan saka hindi po basta-basta na nakapasukan po ng mga baha.
Ayon naman kay Mayor Fernandez, ang nasabing proyekto ay bahagi ng flood mitigation project ng lungsod na unti-unti niyang ayusin hanggang sa 2026.
Sonshine News Blast.
Ito yung mga flood mitigation project po natin na naniniwala po ako na may solusyon po ang baha sa Dagupan City. Unti-unti po natin ayusin yan. <clears throat> Ang plano po natin sa 2026, tuloy-tuloy mahigit 20 yata o 30 na projects of flood mitigation ang ating binabudget po. So, salamat po.
Inaasahan naman ng Mayora na mabubuksan ang nasabing kalsada sa loob ng isang linggo. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, LYRNA Hernandez, kapartner mo sa balita at service.
Sonshine News Blast.
Dagdag pang balita, 33 children with special needs sa bayan ng Asingan nakatanggap ng financial assistance. Ang balitang yan mula kay Kapartner Sheila Balag. Sheila.
Pinangunahan ni Asingan Mayor Carlos Lopez Jr. at Municipal Social Welfare and Development o MSWD Officer Teresa Mamalio ang pamamahagi ng financial assistance para sa 33 children with special needs na nagkakahalaga ng 5,000 piso bawat isa. Ang nasabing financial assistance ay mula sa pondo ng lokal na pamahalaan at maaaring gamitin para sa transportation allowance. Sa kasalukuyan, mayroong 35 children with special needs ang nasa ilalim ng pangalaga ng Stimulation and Therapeutic Activity Center o ISTAC. Ang ISTAC ay binubuo nina Jamaica Ramos, Physical Therapist 1, Erica Joy Meriales, Field Teacher in charge, Don Pakulib at Alicia Uson, kapwa in charge ng Occupational Therapy.
Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sonshine News Blast.
Samantala, dalawang barangay sa bayan ng Urbiztondo kabilang sa 2024 SGLG Barangay Awardee. Ang balitang yan, alamin natin kay Kabarbian Bergabinya. Kabarbian?
Yes, good morning, kapartner. Binigyang pugay ang kasipagan at dedikasyon sa paglilingkod ang mga barangay officials ng Barangay Malaka at Barangay Pasibe West sa bayan ng Balungao dahil kabilang ang dalawang barangay sa buong Pangasinan bilang 2024 SGLG Barangay Awardee. Kasama si ML Guo Benvenido El Tamundong, tinanggap nina Punong Barangay Abraham Tamundong Jr. ng Barangay Malaka ang kanilang unang award at Punong Barangay Christopher Valo ng Barangay Pasibe West sa kanilang pangalawang awardee kasama ang kani-kanilang barangay officials sa isang gawad pagkilala ng ginanap sa Season Auditorium, Lingayen, Pangasinan. Kinilala din ang butihing Mayor Modesto M. Operania na ang tanging hangad ang patuloy na pagsusumikap ng bawat barangay sa kanilang maayos at mahusay na paglilingkod sa mga kanilang mga nasasakupan at naway magsilbi itong inspirasyon sa iba pang mga barangay sa pagtataguyod na maging mapayapa, maayos at organisado ang bayan ng Urbiztondo. Para sa Diyos sa Pilipinas, Kumato sa Bien Vergabilia, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sonshine News Blast.
Sa iba pang mga babalita, Mapandan Town Fiesta sa Pangasinan mas pinalaki at progresibo ngayong taon. At ang detalye ng balitang yan, yan po ang aking ihahatid. Nagdulot ng saya at inspirasyon ang katatapos lamang na pagdiriwang ng 7 araw na Mapandan Town Fiesta sa pangunguna ni Mayor Carl Christian Vega, kapartner ang lahat ng mga barangay ng bayan. Sinimula ng Mapandan Town Fiesta 2025 sa isang gabi ng pasasalamat noong March 16, 2025 para ipahayag ang taus-pusong pasasalamat sa Maykapal para sa patuloy na pag-aaruga, biyaya at pagunlad ng munisipalidad. Sa ikalawang araw ng fiesta ay inagurahan ng sabay-sabay ang tatlong mahalagang infrastruktura kabilang ang MDRRMO Command Center, bagong Sangguniang Bayan Hall at ang Super Health Center Phase 2. Sa isang eksklusibong panayam ng SMNI kay Mayor Vega, ang pondo sa pagpagawa ng bagong Command Center ay mula sa incentive na natanggap ng Mapandan LGU sa Seal Good of Local Governance o SGLG ng Department of Interior Local Government o DILG.
Nagbukas po tayo ng isang command center at yun po ay binlessing na rin po natin. Ito ay in partnership with the SGLG kasi nakuha po natin yung SGLG award po natin, and yung incentive out of that is itinuon po natin yun sa pag-purchase ng CCTV cameras dito po sa iba't ibang corners ng ating munisipyo. And today, binuksan po natin yon officially.
Tampok sa ikatlong araw ng fiesta ang Farmers Festival 2025 bilang pagdiriwang ng masaganang biyaya ng bukid kung saan tampok ang makukulay at naglalakihang float. Mainit na pagsalubong ang ipinagkaloob para sa mga balikbayan sa umaga ng March 19 at muling nasilayan ng mga kababayan galing sa iba't ibang panig ng mundo ang pagbabago at sigla ng munting bayan. Isa sa mga aktibidad ng Mapandan Festival na dinuluhan ng napakaraming tao ang Barangay Community Night ayon kay Mayor Vega. Anya, bawat araw ng fiesta ay masaya, ngunit sa panahon ng Barangay Community Night ay imbitado ang lahat ng pamilya ng bawat barangay.
Okay, bawat araw naman is highlight po natin, pero ang pinakamaraming tao po na dadalo ay yung Barangay Community Night, wherein syempre invited po lahat ng barangay families. That includes yung mga nakaupo, nagbibigay ng serbisyo, or kahit normal na tao. Basta miyembro ka na kinabibilangan ka dito sa bayan ng Mapandan ay invited ka.
Sa ikapitong araw ng Mapandan Town Fiesta 2025, ginanap ang Civic Parade Drum and Bugle at Pandan Festival Street Dancing Competition. Ayon sa isang residente ng bayan, isa sa pinakainaabangan ng lahat ang street dancing competition kung saan na i-showcase ang storytelling sa likod ng mga pagsasayaw ng street dancers kaugnay sa ipinagmamalaking produkto ng bayan katulad ng mais, bagay at apayas.
Actually, marami kasi nagulat nga ako dito sa Mapandan, one week celebration talaga yung piyesta. Sa kung saan ako nag-work, hindi naman ganito kaano. Pero ang pinakaabangan ko dito talaga itong street dance. Kasi dito na showcase yung talent ng mga taga Mapandan eh. Lalo na yung mga kabataan.
Taon-taon ayon kay SK Federation President John Manuel Landingin, paunlad ng paunlad ang sinasagawang piyesta ng Mapandan at sa simula ng manungkulan siya bilang SK official ay saksi ito sa kaunlaran ng bayan at ang mga award na natanggap ni Mayor Vega.
Siyempre sa pangunguna po ni Mayor Carl, without a doubt, I believe ever since I came in sa Sangguniang Bayan po, wala po kaming ibang ginawa kundi mag-isip, mag-isip at umaksyon para sa ikakaunlad po ng Mapandan. No? I mean, for the past year that I've sat down bilang SK Federation, there has been no other plans but to progress, to have a better town, no, better municipality, no. Yun lang naman po. We had no other goal other than that, no. SGLGs, back-to-back na SGLG, and many more awards has been achieved in his term po. And no, so para po masabi na si Mayor Carl without a doubt has been a great leader for Mapandan. Yun lang po.
Nagtapos ang kapistahan ng Mapandan sa isang malawak na kalutan at Dalan Street Party mula sa Public Plaza hanggang sa Mapandan Town Center. Umaasa si Mayor Vega na sa ganitong aktibidad mas makikilala ang bayan ng Mapandan at madagdagan pa ang mga mamumuhunan sa bayan.
Pinasalamatan naman ni Mayor Vega ang bawat barangay sa kanilang dedikasyon na tumulong para mapaganda ang pagdiriwang ng Mapandan Town Fiesta. Aniya, masaya nagdiwang ang lahat dahil ang tradisyon at kultura ng piyesta kagaya ng street dancing competition mula noong unang taon ng 2000 ay buhay pa rin hanggang ngayon. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.
Sunshine News Flash Radio.
Samantala, isa pang Super Health Center binuksan sa bayan ng Alcala. Ang detalye sa pagbabalik ni Kapartner Hernandez. Marlena.
Binuksan na ng Department of Health ang Super Health Center or SHC sa bayan ng Alcala, Pangasinan. Pinangunahan ang inaugurasyon nito ni Senator Bong Go. Ayon kay Senator Go, ito ay magbibigay ng napapanahon na accessible primary care sa mga residente ng bayan at sa karatig nito. Ang SHC sa Alcala ay pinondohan sa ilalim ng 2025 General Appropriation Act at itinayo sa pamamagitan ng DOH Health Facility Enhancement Program na may alokasyon na 10 million pesos para sa gusali at 2 milyon piso naman para sa mga kagamitan. Kamakailan lang ay pinasinayaan ang dalawang Super Health Centers sa mga bayan ng Bani at Agno sa Pangasinan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, LYRNA Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sunshine News Blast.
Dagdag pang balita, inimbitahan ng Department of Science and Technology or DOST Ilocos Region ang mga scholar sa rehiyon na naka-enroll sa Information Technology or IT courses na mag-avail ng on-the-job training sa pamamagitan ng Project Lodi or League of Developments Initiative or Developers Initiative. Ayon kay DOST Ilocos Region 1 IT Services Management Head Justin Madrid, maaaring sumulat ng letter of intent ang mga interesadong estudyante kay Director Teresita Tabao. On on-the-job training na inaasahang magbibigay ng lakas sa programang skills ng mga estudyante para sa kanilang matibay na kinabukasan. Kabilang sa key components sa proyekto ang programang or programming conventions and standard IT library.
Sunshine News Blast. Sonshine Radio Report.
Samantala, 6th District Night, isang solid na gabi ng kantahan, sayawan at kulitan. Ayon yan kay 6th District Candidate, Congressional Candidate Twin Star Gilbert Estrella. Ang detalye ng balita mula kay kapartner Sheila Balog. Sheila.
Solid na gabi ang naghihintay para sa mga taga 6th District ng Pangasinan dahil may mga kilalang personalidad ang makisaya ng sa 6th District Night ayon kay Twin Star Gilbert Estrella. Ang 6th District Night ay gaganapin sa March 28, 2025 sa Rosales Rotonda at ayon kay Ading Gilbert Estrella, siguradong babaha ang kantahan, iyakan at feels ang hatid ng Silent Sanctuary. Handa rin mapaindak sa sayaw ni Nikko Natividad na may dalang good vibes at siguradong magdadala ng enerhiya na magpapatalon sa saya. Nakaka-excite ayon kay Twin Star Gilbert Estrella na makita ang guest si Quenzinal Haraki at siya ay may dalang pasabog na abangan ng lahat. Mapakanta, sayaw o kulitan, lahat ng ito ay ihahatid ng 6th District Night, kaya ani Ading Gilbert Estrella, huwag palampasin ang pinakamasayang gabi ng taon. Anya magsama-samang magdiwang, makinig sa musika at maramdaman ang tunay na serbisyo para sa masa patungo sa bagong pag-asa. Para sa Diyos, sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, partner mo sa balita at
Sunshine News
Para sa huling detalye ng ating balitang regional, American vlogger bumisita sa bayan ng Binmaley para maranasan ang ganda at yaman ng bayan. Ang detalye sa pagbabalik ni kapartner Bienber Gabi. Bien.
Isang espesyal na araw para sa bayan ng Binmaley ang pagbisita ng isang American vlogger na si Sarah Pyle kasama si Mayor Pete Merrera na isang vlogger na si Pyle na maranasan ang ganda at yaman ng bayan ng Binmaley. Ayon kay Sarah, magkasama sila ni Mayor Pete Merrera sa Estrada Farm sa Barangay Lumboy para sa bonding at pamingwit.
Sonshine News Blast.
Everyone, si Sara Fernandez Pyle, nen karuman akala ak ya balibalin oportunidad. Akabat ko si Mayor na Binmaley, impanengneng dad siak so Estrada Family Fish Farm diad Lumboy, Binmaley. Angan kami met diad Serratos Restaurant and Ihaw Ihaw diad baley na Binmaley. <laughs>
Pinasalamatan naman ng Binmaley LGU American Vlogger sa pagpapakita ng kagandahan ng lengguwahe at kultura ng Pangasinan sa mundo. Isa itong patunay na ang Binmaley ay hindi lang sikat sa masasarap na seafood kundi isa ring destinasyon para sa ecotourism. Para sa Diyos Pilipinas Command, si Jennifer Gabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo.
Sun, sun, sun.